Ma'am, Ma'am Roselle, ako po si Luella. Asawa po ni Benjamin. Asawa ko po yung, yung nakasagasa po sa anak ninyo.
Ano po yung kailangan niyo?
Makikiusap po sana ulit ako sa inyo. Huwag niyo na po sampahan ng kaso yung asawa ko. Kabuwanan ko na. Manganganak na po ako. Kailangan po namin siya ng anak namin. Basta po, kami po ang bahala sa lahat ng bills ng anak niyo dito sa ospital. Hindi niyo na po kailangan intindihin pa. Pati mga gamot niya o anumang kakailanganin niya. Pananagutan po namin ang nangyari sa anak niyo hanggang sa gumaling po siya. Basta huwag niyo lang po ipakulong yung asawa ko. Parang awa niyo na po, ma'am.
Aksidente po yung nangyari. Wala naman pong may gusto nun. Naniniwala din naman po ako na nagsisisi po yung asawa ninyo.
Salamat po, ma'am. Maraming salamat po.
Sana lang talaga tuloy-tuloy na yung pagbuti ng anak ko.
Huwag po kayong mag-alala, ipagdadasal ko po ang anak niyo, ma'am. Salamat po, ma'am. Sige po, ma'am. Maraming salamat po.
Ay, Sheila. Mag-order ka pa ng mga yan sa susunod, ha? Mukhang mabenta eh.
Opo, Manang Sefa.
Aling Sefa, nandito na po kami.
Uy! <laughs> Sir Chris! Buti nakarating kayo rito at kasama mo pa to si Belle.
Aling Sefa, mano po.
Oh, teka. Magkakilala kayo?
<laughs> Opo, kasi tuwing pupunta ako sa inyo para mag-deliver sa Manila, itong batang itong palaging sumasalubong sa akin. <laughs>
Naku, buti na lang sinama ko tong baby bell ko na ito na napakahilig sa mga bulaklak.
Ay, matutuwa siya rito. Maraming bulaklak dito.
<laughs> Talaga po?
Oh.
Excited na akong makita. Oh. Daddy, pwede po ba akong pumasyal dun sa mga bulaklak?
Mm.
Para rin makapag-usap po kayo ng mabuti ni Aling Sefa.
Hmm... Sige na nga. Basta mag-iingat ka, ha? Baka kagatin ka ng mga bubuyog dito.
<laughs> Oy, Sheila.
Ay, opo.
Samahan mo kaya itong batang to. Sige na, pasyal mo.
Bel, ako si Ate Sheila mo. Halika, pakita ko sa'yo yung mga bulaklak. Matutuwa ka lang. Excuse lang po.
Okay, lalayo, ah.
Napakagandang bata at mabait pa. Manang-mana sa'yo, sir.
Totoo yan, Aling Sefa. At proud ako sa batang yan. Proud ako dahil anak ko siya. Anak ko siya sa... Aling Sefa, may tumatawag lang po.
Ah, ah, sige po. Igagawa ko kayo ng kape. Dadaling ko na lang doon. Sige po.
Salamat.
Okay, okay.
<laughs> Oh, pare, napatawag ka.
Hello, Chris. Pare. Nagkausap ba kayo ni Via?
Ah, uh, hindi pa. Bakit? Tungkol saan?
Eh, nanggaling siya dito kanina eh. Tinatanong niya kung sino yung totoong magulang ni Belle. Ipinapaamin nga niya ako kung sino yung ina ng bata.